Kung may nagsabi sa'yo na dapat kang maligo araw-araw, isang malaking kasinungalingan yan. Tinatanggalan mo ng sustansya ang katawan mo dahil sa maling tinapay na kinakain mo. Malaking kasinungalingan yung sinasabi nilang kailangan mo ng eight glasses of water every day. Paano kung sabihin ko sa yung unti-unti sinisira ang katawan mo, kakainom mo ng kape? Oh, kakain ka na naman sa gabi. Tataba ka talaga niyan. Paano kung sabihin ko sa yung magandang epekto sa katawan ng pag-inom ng alak?
Sa wakas tumama rin, Dok. Ah. Ah. Dok, ayoko na uminom ng alak.